Good morning mga guys, good morning. Ito, alas 5 ng maaga to ngayon mga guys. Alas 5 ng maaga. Ito yung ano, lakas ng hangin. Biglang dumilim mga guys. Biglang dumilim. Ayan. Kapal talaga ng ulap sa himpapawid, no? Ayan mga guys, biglang dumilim. Ayan. So banda roon mga guys, pumunta ako doon kanina. May naputol na kahoy doon mga guys, Germelina. So medyo malaking Germelina yung naputol, no? Hindi naman sa gitna, doon sa malapit sa dulo, sa dahon mga guys, doon sa malapit sa sanga mga guys, kasi matangkad yung Germelina. Kaya doon naputol yung Germelina sa malapit na sa sanga mga guys. Ayan, doon banda. Dumilim mga guys, tsaka dito dumilim. Alas 6 na ng maaga mga guys, pero madilim na oh. Ayan. Bumagsak yung net. Nalalaglag din yung net mga guys, natanggal yung net. Ayun. Tanggal yung net mga guys, no. Dito banda yung natanggal gawa ng ano. Sobrang hangin mga guys, malakas ang hangin. Ayan. Ayan doon mga guys yung ano. Alas 6 ng maaga mga guys, pero madilim, no. Ayan, pina-brightness ko lang to kaya parang ano, maliwanag. Ayan. Ayan yung video mga guys. Ito yung sitwasyon natin ngayon dito. Ayan. Ayan. So, nakakatakot yung hangin mga guys, oh. Ayun doon, may puno dyan ng niyog na maliit mga guys. Sobrang taas ng niyog, no? Nakakatakot, no? Ayan. Pumasok yung hangin dito guys. Oh. Ayan na naman.
Sobra. Alas 6 ng maaga ha. Ito, dilim. Pina-brightness ko lang to, madilim. Ayan. So dito mga guys, sobrang dilim na dyan, oh. Diyan mga guys. So, umulan na naman guys ng malalaki, no? Umulan ng malalaki. Ayan mga guys. Umulan tayo ng mga malalaki ngayon. So, ayan yung video. Ayan. So, God bless sa lahat, no? Sana walang mangyari sa ating mga kababayan dyan. Ingat po kayo lahat. Ingat po kayo lagi. Ingat. So, ito lang muna yung video ko mga guys, na update ko sa video ngayong maaga, no? Huwebes, petsa 24, October 24, no? Ng maaga. Madilim guys. Maagang maaga, madilim. Makapal yung ulap guys. Ayan, makapal. Sobrang kapal ang ulap. So, God bless sa tanan, no? Maayong buntag sa tanan. Ingat kayo dyan, ingat. Bye-bye.